Sa mga hindi pa nakakapag-set up ng payout account, dapat alamin nyo muna ang mga dapat at hindi dapat gawin. Kasi marami ang nagkakamali dito guys sa pag-set up ng payout account na yun din ang dahilan kung bakit hindi natatanggap yung mga sahod nila dito sa Facebook or on hold yung mga sahod nila dito sa Facebook. Kasi marami ang nagkakamali, especially dito sa tax information. So dapat na uh, dapat dito sa tax info natin guys ay wag na wag ninyong ilalagay na unemployed kayo. Dahil kailangan talaga na ilagay natin yung mga T I N number natin or yung tax identification number natin. Oo, sa una magiging successful siya kapag nilagay mo na unemployed ka. Pero darating at darating din yung araw guys na hihingian kayo ni Meta ng uh, T I N number. Dahil kapag nag-update si Meta, hihingian niya kayo ng mga documents para i-verify kung ikaw ba talaga yan. At kapag hindi mo na ibigay yung mga documents na hinihingi niya within uh, one hundred eighty days or six months, lahat ng iyong earnings guys is not payable. Kaya ang maipapayo ko sa inyo guys, uh, bago kayo mag-set up ng mga payout account nyo, dapat naka-ready na ang inyong mga T I N number at saka yung uh, bank account or PayPal account para i-link doon sa ating payout method.